Hello mga kabatang helmet! Dito tayo sa labas. Kaloka. Nako! Ingay, diba? So ayan mga kabatang helmet, ang aga-aga may latest chika ako sa inyo. Hindi ko naman na na-expect na tatawagan pa tayo nito or kukontakin, pero ayun na nga. So ang lumalabas lang dito mga kabatang helmet, totoo na yung nangyayaring awayan sa mga unity. <laughs> Nakakaloka lang talaga kasi kung makikita nyo naman yung mga nagpunta dun sa EDSA, ang daming mga vloggers, diba? Eto na nga ang ganap mga kabatang helmet. So may nag-message na naman sa atin sa Telegram. Same person na nag-reach out sa atin last year yata yon o this year lang din, na nagpapa-promote nga kay BBM. So ito na nga ang ganap. Tinanong niya ako kung pwede daw akong gumawa ng content. Eh di ba nga dinecline na natin sila last time? So syempre, nagtanong na naman ako. Nagtanong muna tayo kunwari wala tayong alam. Or kunwari, nawala na yung number niya sa atin. So sabi ko, about saan po? Tapos sabi niya, wait lang. Kasi simbahan. Ayun. Tapos sabi niya, kung pwede daw tayo gumawa ng content about kay PBBM. So sabi ko, syempre, ayan na. Ano na nga yung mangyayari at sasabihin niya. Pero, syempre, mangangangan muna tayo ulit. Tapos sabi niya, sabi ko, anong klaseng content po? So sabi niya, pagtatanggol daw si PBBM. So yung content is more on pagtatanggol or ipaglalaban in a form of vlog or content si PBBM. Especially sa mga ganap ngayon, sa nangyayari sa kanila ngayon ni Madam Sara. So in short, ayun na nga mga kabatang helmet. Nag-o-offer sila na yun na yun, diba? So ayan yung proof. So ayan yung message sa atin. So parang nakakaloka lang kasi talagang totoo nga, and meron pala talagang, hindi pala meron pala talaga kasi na-decline na nga natin sila before. Pero ngayon siguro mas bakbakan talaga yung gusto nilang mangyari, yung mga ganap, o, diba? So anyway, highway, dinecline natin ulit. <laughs> Siyempre, nung alam naman natin kung ano yung may message sa atin na yun nga, ipopromote. Pero ngayon, it's more on, ang sinabi, yan nga, nabasa niyo naman, ang sinabi talaga is pagtatanggol. So ayun mga bata helmet, comment down below nyo nga kung ano yung thoughts nyo dyan, ano yung masasabi nyo. Eh, nagtataka lang ako, paano yung binabayad nila, no? Or ibabayad nila sa mga vloggers or sa mga content creators if magpo-produce ka ng content for.
Diba? Dito tayo sa Land Bank. Pwede po magbayad ng cash. Magkano? Charot. Pero ayan nga mga kabatang helmet, basta if nagustuhan mo ang vlog na to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload namin. <laughs> Hindi ko kasama si videographer. Di ba sabi ko nga sa inyo mga kabatang helmet, kapag maaga or umaga, nagbibigay tayo ng serbisyong totoo. So ayan nga mga kabatang helmet, basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko minsan buhay nag-helmet din ang buhok is getting better every day. God bless everyone. Bye! Oo nga pala. This Friday yata, may hearing ulit. So abangan natin kung ano yung magiging ganap. Kung meron na namang may stretcher, may wheelchair, <laughs> tataas ng BP, may tatakbo sa ospital, or whatsoever na mga petsa boom.